Isang magandang hapon mga kababayan. Atin pong uh, talakayin at uh, pag-usapan ang mga nangyayari sa ating bayan post Duterte's uh, arrest, mga kababayan. Nakikita po natin na napakalubha na po ang uh, nangyayari sa loob ng ating bayan. Talagang kitang-kita na po na grabe na ang uh, division sa ating bansa. Ang ating uh, mga kapwa Pilipino ay nag-aaway-away, mga kababayan. Bago po tayo magpatuloy, um, marami pong salamat sa inyong panunood. Uh, shout out po sa inyong lahat, uh, sa ating pong mga subscribers, maraming salamat. Sana po ipagpatuloy nyo ang uh, pagsuporta at panunod sa aking uh, maliit pong uh, YouTube channel. Hindi po tayo nakapag, uh, nakapag uh, video kahapon dahil busy po tayo. So tayo nagbabalik mga kababayan. Ako po'y uh, nanunood, nagbabasa sa mga comments ng ating mga kababayan. Napakagulo. Maingay. Yan. That's the term mga kababayan. Napakaingay ng Pilipinas. Tayo po'y nag-aaway-away dahil nga po itong uh, pagkakadakip ni uh, former President Digong ng uh, Interpol, mga kababayan. At uh, talagang magkasalungat. Wala pong bumibigay, mga kababayan. Nakakadismaya, mga kababayan, na marami sa ating mga kababayang Pilipino ang uh, hindi po nag-iisip ng tama. Mali pong pag-iisip. Ang pinaiiral po nila ay yung kanilang pagkapanatiko, mga kababayan, na hindi po dapat ganun. Hindi po tayo dapat maging panatiko. Mga kababayan, dapat uh, ang pagmamahal ay para sa bayan. Hindi ito para sa isang politiko o sa isang pamilya. Dapat wag po natin kalilimutan ito. Hindi po tama ng ating pagmamahal ay ialay natin sa isang pamilya o sa isang politiko. Dapat ito ay para sa bayan. Dapat ang isipin natin ay ang uh, kabutihan ng lahat. Yan. Alam niyo ito pong pag-aaway-away ng mga Pilipino, alam niyo po, hindi po ito nakakatulong sa ating ekonomiya.
Imbis na suportahan na lang natin ang ating gobyerno dahil andyan na. Wala. Gulo pa rin. Ang kampo ng Duterte, panay pa rin po ang uh, mga destabilization attempts po nila sa gobyerno. Tuloy pa rin. Lalo pong tumitindi ang kanilang paninira sa gobyerno. So anong mangyayari? Of course, dahil sa mga nakikita ng mga investors or prospective investors or potential investors, mga kababayan, kung ganito po ang nakikita nila, abay, wala po. Hindi po sila maiingganyo. Hindi po sila mag-iisip na mag-invest sa ating bayan dahil nakikita po nilang magulo. At uh, of course, kung magulo, alanganin ang kanilang negosyo kung ganitong magulo. Kaya imbis na mag-invest sila sa ating bayan, lilipat na lang sila sa ibang, uh, sabihin na nating Southeast Asian country na mas tahimik, na mas kontrolado ang lahat. Sa atin po, sobra na mga kababayan. Masyadong uh, magulo na po. Mula umupo ang ating uh, Pangulo, wala, dahil po sa labanan, sa bangayan, wala na pong nagagawa ang ating gobyerno. Dapat sa ating mga kababayan na uh, mga D D S, dapat tigilan na natin yan. Paninira, walang kooperasyon, talagang uh, pinagpipilitan pa rin nila ang uh, kanilang uh, idol. Pinagpipilitan pa rin nila. Pinaglalaban pa rin nila ang mali. Yun po ang uh, gusto ko pong i-emphasize dito. Base po sa mga napanood ko, mga nabasa ko, mga comments, talagang hindi po nila pinag-iisipan ang kanilang sinasabi. At uh, ang lumalabas po dito na sila po ay dapat kaawaan. Dapat kaawaan ang, uh, ang mali. Sila po ay yung uh, nagpapakita ng, uh, yun, yun po yung uh, parang sila po ang biktima. Ganun po ang uh, pinapakita po nila. At naglabasan ang mga trolls, naglabasan po ang mga fake news, mga edited na mga videos, pinalalabas na napakaraming taong sumusuporta sa mga Duterte. Pinalalabas na ang taong bayan ay nag-aaklas, nagkakaisa.
At uh, gusto po nilang itakutin ang uh, gobyerno. Pinapakita nilang nagkakaisang taong bayan, pero ito po yung mga fake news. Hindi lang sinasabi nila na hindi lang sa Pilipinas, even abroad, may mga uh, pagtitipon ng mga Pilipino, pero mga fake news po ang dami. Bakit? Bakit? Uh, ang tanong ko po, bakit natin pinagtatanggol ang mali? Balikan po natin kung saan nagsimula ang lahat. Ito ay nagmula sa patayang uh, E J case na wala pong due process. Sa panahon po ng dating Pangulo, anong nangyari? Ang dami pong mga Pilipino ang uh, kinitil ang buhay. Wala pong due process, wala nang investigasyon, basta banat ka agad. Libing. Ganon. Parang uh, buhay nga po ng manok ang uh, isang buhay ng tao noon, nakaraang administrasyon. Para po sa akin, ito po ay, uh, of course, ito po ay mali. Dahil walang due process, hindi po sila nabigyan ng due process, mga kababayan. Hindi po tama yun. Ang dami pong mga napaslang. Of course, ayaw po natin ng droga. Pero yung approach na hindi makatao, dahil papatayin mo na lang. Hindi mo na siya bibigyan ng pagkakataong mabuhay, magbago, magpagamot. Dahil ito po ay isang sakit. Pag hindi mo binigyan ng pagkakataon, wala. Talagang uh, ano na po yan. Yan po ay illegal. Yung paslangin, kitlin ang buhay ng isang tao na wala man lang due process, yan ay illegal. Yan ay hindi tama. Kahit na sabihin mong maganda ang iyong intensyon, pero yung iyong approach, patayin, hindi yan tama. Siguro maganda po ang intensyon ng nakaraang administrasyon. Pero yung pagkitil ng libo-libong buhay, ang kanilang pamamaraan ay mali, mga kababayan. Kahit bali-baliktarin pa po natin ang sitwasyon, mali po yan. Tayo po ay patas lang dito, hindi ako pumapanig sa Marcos, sa Duterte. Tinitignan ko kung ano yung tama. Ako ay hindi isang panatiko. Ako ay isang patriotic. Mahal ko ang Pilipinas, of course. Gusto nating maging maunlad, payapa ang ating bayan.
Pero sa mga taong uh, maka-Duterte, hindi po sila nag-iisip. At ngayon, ginagatungan po nila, ginagatungan nila. Lalo pong pagulo ng pagulo, ginagatungan po nila. At ang gusto nilang mangyari ay uh, pabagsakin ang gobyerno, which is mali. Hindi po yan tama. Hindi yan tama. Ang yung sinusuportahan ay yung mali. Napakaliwanag, mga kababayan, na yung kanilang uh, pinagpipilitan ay mali. Yung pagkakadakip kay dating Pangulong Digong, meron naman pong grounds yan. At uh, sumunod sila sa batas. Ang dami pong mga nag-aabogado, or sabihin na natin kahit mga abogado, mga nagsisinungaling na rin. Gusto nila pong palalain at uh, paguluhin ang sitwasyon. Sino po ba yung isang abogado na nagsabing merong temporary restraining order mula sa Supreme Court? Lambino ba yon? Attorney Lambino? Pero nung uh, may nilabas ang Supreme Court, hindi naman po pala totoo yun. Wala po palang T R O na inilabas ang Supreme Court. So, ang dami po mga kasinungalingan na nilalabas po nila. Ito po ay hindi tama. Dapat ang isipin natin ay yung kabutihan ng ating bayan, hindi. Marami sa ating mga kababayan ang uh, lalo pang uh, ginagatungan ng sitwasyon. Shame on you, mga Pilipino na ganyan ang mga asal sa ngayon. Shame on you. Dahil uh, imbis na ayusin, ayusin ang pangyayari, magulong nangyayari, kayo mismo ang nanggagatong at pinalalala ninyo ang sitwasyon. Kayo ay hindi makabayan. Hindi kayo patriotiko, kayo ay panatiko. Hindi dapat santuhin ng isang politiko. Dapat ang ating bayan, ang ating mahalin at dapat may pagkalinga tayo sa ating bayan, hindi sa isang pamilya o sa isang politiko. I am fair, but ito ang alam kong tama. Dapat tigilan na natin yan. Maling-mali ang ipagtanggol ang mali. Ang E J K ay mali. Pinapalabas, kinamumuhian si General Torre na ginagawa lang niya ang kanyang trabaho to enforce the law. Yun lang, napakasimple. Pero what do you do?
You call him names, mga pangalan, sinisiraan nyo, kahit na binabastos nyo si General Torre, kung saan yung tao ginagawa lang niya, ginagampanan ng kanyang trabaho. Bakit ganito na ba kababa ang mga Pilipino? Marami po mga bastos, mga trolls especially. Marami po, nakikita ko po sa kampo ng Duterte, bakit ang dami? Wala po silang uh, parang walang pinag-aralan. Kaya it is so sad that this happens in our country. At uh, pagulo po ng pagulo. Ginagatungan po nila ang malalang sitwasyon. Very unstable po ang kalagayan natin. Ang ating uh, kalagayan ng ating bayan, mga kababayan. Kaya sana naman wag po tayong dumagdag. Sana pumanig tayo sa tama. Kung ikaw ay makadiyos, naniniwala ka sa mga aral ng taas, dapat maging consistent ka, dapat hindi ka maging double standard. Yan, dahil marami tayong nakikita dyan na mga, mga religious people, pero they're trying to justify at sinusuportahan ang mali. Yan ay mali. Anyway, mga kababayan, marami pa po tayong pag-uusapan next time. At uh, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panunood.